So naglinis pala tayo ng Toyota Prius kabayan. So ang style sa paglinis ito kabayan, unang buga, tubig lang. Pagkatapos i-brush na natin yan. Brush lang yan kabayan ha, itong brush na itong gamit. So mayroon tayong brush, malambot to kabayan. So mayroon din tayong ganito, pwede kamayin natin, ipasok natin yung kamay, ipakita ko sa inyo ha. Mayroon ding brush, ipakita ko sa inyo. Yan kabayan, gagamitin natin yung pamunas na malambot. Malambot lang siya kabayan ha. Yan. Mas maganda kasi yan siya kaysa brush. Kasi yung brush kasi kabayan, pag hindi maabot, pwede mo ito yung i-brush. Pero mas maganda talaga yan siya, yung panapton. Panapton yan siya kabayan. Kaysa brush, kasi yung sa pangibaba, pag i-brush mo, kailangan ayusin mo. Kasi minsan, maiwan yung mga dumi pa. <laughs> Mas maganda yan kasi uy, pahid mo talaga yun eh. Ayan, oh. Pero kadalasan naman kabayan, hindi masilan yung mga may-ari dito. Hindi katulad sa Pilipinas, <laughs> masilan. Yung mga may-ari sa Pilipinas, mas masilan yun. Pag hindi mo linisan na maayos. <laughs> Dito, hindi, okay lang yun. Walang pakialam. Kasi dito nga eh, sa loob nga eh, ang dumi pa. Minsan eh, hindi ko na i-vacuum yung iba, yung sa loob. Lalo na pag bumper lang yung ginagawa. Pero pag buuhan yung ginagawa kabayan, kailangan perfect yung pagkalinis. Kasama sa bayad na kasi yan eh, yung paglilinis na yan. Yan. So saglit lang, within 20 minutes tapos na yan, kasama loob. Pero yun nga kabayan, yung sabon lang, sa labas sabon lang, tapos tanggalan yung kuwan, linisan. Tapos sa loob, i-vacuum mo, tapos punasan mo yung dashboard, tapos yung mga manubila niya, tapos yun, basta yung sa gilid, yung upuan, vacuum mo din, tapos punasan mo, yun lang, ganun lang. So, ganun lang kasimple. Yan, tanggalin natin yung sabon na, oh. Tulad niya kabayan, oh. Ganun lang kasimple, saglit lang. 20 minutes tapusin kabayan. So, ganun ako maglinis ng kotse. So, saglit lang tapusin ko. Pero <laughs> yung minsan nga, eh, magreklamo yung busing-busing dito eh. <laughs> Kasi marumi pa daw eh. Pero yung kasama na yun eh. Pag sabihin kasi minsan, pag yung minamadali naman, kahit hindi mo nalinisan, okay lang. <laughs> Pag madali nila. Ganun lang yun. Sa tingin din kasi ng boss dito na oh, hindi malinis yung kotse, hayaan mo na. Hindi na kailangan linisan yan. Saglit lang yan, sa kuwan lang, panglabas lang. Ganun lang kasimple. Basta kabayan, huwag kalimutan magsuporta kabayan ha. Paki-like kabayan, and comment kabayan. Yan o. Toyota Prius na kabayan, yung logo na yan, mahal yung logo na yan kabayan. <laughs> Yung logo na yan, nasa 10,000 pesos yan. <laughs> Logo pa lang.
Grabing mahal pala, mahal din pala yung Toyota. Yung mga pisa ng Toyota. Kahit yung grill ng Toyota kabayan, oh, yung sa baba, yung grill, mismong grill, mahal pala din yan. Magkano yung grill ha? 40,000. 40, 50,000 pala yung grill kabayan. 50,000. Kasi buo kasi yung grill na yan kabayan eh. Yung malaki na yan eh. Oh, ganun na kabayan oh. Tapos na yan oh. Ganun na kasimple oh. Oh, yan. Final na pamunas natin. Yan oh. Ganun lang oh. Yan oh. Pamunas natin yan. Yan ang sinasabi na tatanggal yung tubig-tubig dyan. Hindi ko alam kung anong tawag yan kabayan eh. Yan talagang panggamit sa kotse. Oh, maraming salamat kabayan.